Alas 6:29 ang oras po natin sa ating police report. Lalaki nasawi matapos tagain ng kanyang kuya dahil sa umano'y agawan sa lupa. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Rona Raca.
104.7 IFM Report.
Nauwi sa trahedya ang hindi pagkakaunawa ng magkapatid matapos itong mauwi sa pananaga sa San Carlos City, Pangasinan. Sa imbestigasyon ng pulisya, nagtungo ang nakababatang kapatid sa sakahang umano'y pagmamay-ari ng kanyang kuya upang ito ay ihanda sa pagtatanim. Sa panayam ng IFM News Dagupan sa imbestigador ng San Carlos City Police Station na si Police Captain McKinley Mendoza, hindi umano nagustuhan ng kuya ang kanyang pagpunta sa lugar at umano'y pakikialam sa lupang nabanggit, kung saan dito na rin nagsimula ang bangayan ng dalawa na nauwi sa pananaga.
Pagtatalo, di pagkakaunawaan. Kumbaga, hindi sila nagkakasundo kung kanino ba dapat itong kwan, yung partihan nila. Kumbaga, away lupa po itong lumalabas na nangyari po.
Okay.
Kaya naman po, nagkasagutan po sila nung umagang yon hanggang sa nagalit po itong suspect, nagdilim po ang kanyang paningin. Kaya naman po, gamit po ang isang polo, hinak niya po yung kanyang nakababatang kapatid sa bandang leeg. Natamaan po, pati po sa bandang dibdib. Bali, yun nga po, apat na lumalabas parang apat na beses na hinak. Kaya naman po, biglaan pong dinala sa Virgen Milagrosa Hospital tong biktima. Ngunit pagdating nga po sa hospital, dineclare na pong dead on arrival.
Agad na tumakas ang suspect matapos ang insidente ngunit nahuli sa isinagawang operasyon ng pulisya. Harap ito sa kasong murder. Hindi na nagbigay ng pahayag ang pamilya ukol sa insidente. Mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Juan Raca, Tatak IFM.
IFM News. IFM News. IFM. IFM News.